Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm T V. Ayan mga ka-farmers, uh, tag-ulan na po. So buwan ng June. So ngayon mga ka-farmers, uh, itong area na ito ay uh, napagtaniman na noong April. Nag-harvest pa kami ng April ng watermelon. So plano ko po ngayon mga ka-farmers, uh, magtanim po tayo ng mais. So uh, naisipan ko kasi mga ka-farmers, mag-crop rotation po tayo. Kasi nung nakaraang uh, pagtanim natin ng watermelon, uh, meron po mga sakit na dumadapo sa ating watermelon. So uh, ngayon mga ka-farmers, mag-crop rotation po tayo para uh, masugpo po ang sakit na dumadapo sa ating area. Para po hindi po siya ma mahay sa ating area. So mag-crop rotation po tayo. So naisipan ko mga ka-farmers, mais muna ang itanim natin ngayon. Ngayon mga ka-farmers, uh, hindi po ako nagpaararo. So ang gagawin ko po nito mga ka-farmers, mag-spray lang po tayo ng herbicide at uh, taniman natin ng mais. So ang variety po natin gagamitin na mais ay yung ordinary lang po mga ka-farmers, yung kasalukuyan natin ginagamit, yung pangbigas na mais mga ka-farmers. Para po ma-absorb ng mais na yung mga sakit na dumadapo sa ating area mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers, uh, subaybayan nyo kami sa aming pagtatanim ng mais.
Ayan mga ka-farmers, salamat po sa lahat ng sumabaybay sa ating channel at sa hindi pa nakasubscribe mga ka-farmers, subscribe na kayo at salamat po sa lahat ng nag-share at nanood ng ating mga video. Salamat po mga ka-farmers, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.